Ano kayang masarap ulam mamayang tanghalian? Makapag-adobo kaya? Nakakamiss din ng adobo eh. Matagal na kami hindi nag-aadobo. Matingnan niya kung meron kaming rekado. Ay pucha. Eh wala na kaming toyo. Nak ng tinapa. Yun lang ang problema din eh. Walang toyong Datu Puti dito na malapit sa amin. Ang pinakamalapit ay Memphis. Siya, tara sa Memphis at bumili ng toyo. Isama ang buong trupa. Anak ng tinapa, toyo, Memphis. Ang pagkakalayo ah. Ah, wait. Nine! Pupunta muna kami ng Memphis. 1, 2, 3. Welcome. Uy, ang dami nito. Ano to? Cinnamon. Kala panggatong. Hindi talaga masyadong trip ang mangga dito. Parang ano, apple mango sa atin. So parang ala, ano ang ating unang agenda? Anong una natin bibilhin? Putang hinog yun eh.
Kadaw.
<laughs> Alam ko, Al, kaya tong kayo din ng ano mo. <laughs>
Robust. Astig to.
Ang dami yung orange. Ang daming ang melon doon. Ah, Shanghai Bok Choy. May kinakain kami doon sa hindi man Horton eh. Yung sa Tim Ho Wan, boy. Sarap nun. Try natin ta. Yun, shrooms. Lakas tama to, boy.
Paano masabi?
Ito, mga lakas tama, $6. <laughs>
Hindi na ito yung ano mo. Kung gusto mong gulay, parang ito.
Mustasa yun eh.
Mustasa din.
Wala palang kangkong, boy. Ah.
Ang spinach naman din yun, di ba?
Oo, kind of spinach yung kangkong.
Ito yung gabi o ito.
Ito, ang gabi. Gabi din yan. No? Sarap dun sa sinigang, boy. Gabi. Eh di sinigang na baka, gawa ni Al.
Oh.
Mangunguha kami ni Al ng sibuyas. Tingnan mo nga dito, boy.
Puti.
Pati balat ng corn.
Wait lang. May napansin pala ako sa harap ng pintuan kanina. Hindi pwede mag-record pala. Napansin mo ba sa harap ng pintuan?
Ano?
No recording ata yun.
Hindi. Firearms, tsaka guns, bawal.
Check ko doon.
Sige.
Chili. Mahal din, no? 6 eh. Ay, hindi, ilalagay ko pala sa suka para hindi masayang. So guys, bawal daw palang mag-video din eh. Eh di pa secret na laang, no? Puro pagmumukha ko lang makikita ninyo ngayon at saka baba ko. Tulak tayo. Ito ang trabaho namin ni Al dito, magtulak.
Si Madam ang bahala sa mga grocery.
Mga pag nahuli kami dito sa pagtutulak, ay tayo.
Iba na yan.
Bilhin na yan! Ba't kaya naman bawal? Wala na. Huwag makakarel, hindi yun yun. Ano ka?
Tagalog eh. Layang Stad. <laughs> Pakain daw sa aso to eh. Maganda kaya.
Tingin din ako sa akin.
And guys, si Boy Noodles. Yari na naman tayo sa kidney moments. <laughs>
Tignan mo. Spicy na tomato pasta, oh.
Tomato pasta.
Sa tingin ko, spaghetti din to eh. Lasa ko talaga masarap to eh.
Oriental Korean to. Japanese.
Hanap tayo.
Walang set. Ayan. Meron pa, malaking ganyan natin.
Ano pa ba?
Baka ma-expired kasi pagka ano.
Okay.
Sana, cross your finger na meron pa dito.
Mukhang wala.
Parang wala nga talaga, boy. Kasya kaya sa atin ng isang ganito?
No, hindi. Dalawang toyo dapat.
Lemongrass powder. Ikaw, Grace, kuha iyo, suka, toyo. Tapos na po kami sa Asian Market. So kami naman ipaparni na sa IKEA. Sa request ni Madam. Paringal, walang makakahindi kay.
Oo. Madam.
<laughs>
Please, kailan ba?
Kung ayaw mo ng gulo, <laughs> sumunod ka lang kay.
Oo, madam.
<laughs>
Siguro naman pagkadating natin sa IKEA, pwede na mag-video.
Aba naman. Yan boy, meron pala dito ng ano eh. Leopard? Ay, sa zoo.
So, may Memphis Zoo dito. Ganda din.
Nakapunta na kayo?
Sa picture lang nakita ko.
IKEA na ba yan, be? Malito. Baka kasi IKEA ang Nashville ang ibigay niya sa atin.
Nadiretso.
Di ba layo nun?
3 hours drive.
Tama yan, baby.
Di, tama nga.
Huwag mo masyadong nililito si Google.
Huwag kang kumontra kay madam. <laughs>
<laughs> Masisira ang buhay mo. <laughs>
Sana magtayo na magandang mall sa Jackson.
Hindi na tayo alis sa Jackson pag kami nagtayo ng magandang mall.
Oo, pag may mall na dito.
Siya, Al, mag-invest ka na. Magtayo tayo ng magandang mall sa Jackson.
Sige, isang kidney lang yan.
<laughs> Kulang na kulang. Mura.
Boy, kahit ibenta mo yung atay mo, tsaka yung puso mo, wala po.
Kahit ipa-harvest mo na lang.
Hindi kaluluwa ko, kunin niyo na.
<laughs>
<laughs> Mapatayo lang yung mall na gusto niya. <laughs> Madam.
Oo, baka basta para kay madam, ibibigay mo lahat.
Oo.
Yan o, after 2 miles, exit na tayo ng Germantown. Init.
Mainit yun. <laughs> Kasi 75.
Naka 75 kasi.
<laughs> Kaya walang init.
Yan na nga IKEA. Obe, baba.
Dumiretso.
Baka gusto mong sa sala matulog mamaya.
<laughs>
Ginaganyan mo na ako ngayon.
Madam nga eh.
Magko-Cordoba Market ba tayo?
Tama na naman. IKEA na lang tayo.
Para sa tulingan at crab.
Siyempre pagka IKEA, hindi pa po yun doon matatapos sa IKEA. May Ross pa, may Marshall pa.
Yeah.
Ay, hindi pa pala tayo dito sa Rock Creek.
Oo, hindi tayo member ng Costco eh.
Mahar.
Oh yeah, baka naman. Oh, my favorite place. Ah,
Ba talagang IKEA Way ang pangalan niya?
yeah, may sarili siyang way.
Aba! Aba! Akalain mo!
Baka IKEA yan.
Oo, oo. IKEA, baka naman. <laughs> Sponsor tayo dyan.
Sponsor.
Kaya naman. Yan o, Kohl's.
You know, Ross.
Yan yung Kohl's eh. Ano yan eh. Dalawa sila dati, kay Jack at saka si Kohl's.
Ross. <laughs> Oo.
Naghiwalay na sila noon. Naghiwalay na sila. Yan na po, IKEA. Woo, patay na busog na naman po ang aming mga mata.
Bibili ako hanger.
Biyahe ka ng ilang oras.
Ng <laughs>
Kakaibang hanger yan ah.
Kasi ayaw ng asawa ko nung hanger sa Walmart na balik ko daw.
mahaba. Ako pang may ayaw. <laughs>
Sabi mo kaya ayaw mo.
Kahit ano lang.
And veteran.
Aray.
Ano?
Masakit ba? At aray ka ng aray dyan. <laughs> Aray. Yes, IKEA naman. At mamumusog ng mata. Open.
Pang classic
Toilet check. Ang linis talaga ng toilet dito sa IKEA. Ayun, oh. Ayoko nang videoin yung IKEA. Mas maganda naman ang IKEA sa atin sa Pilipinas. No? Mas maganda sa atin, promise. Pumunta ka sa MOA. Tapos, syempre, kumpara mo dito ang presyo, mas mura pa rin sa atin. Hindi muna natin i-video. Andito naman kami ngayon sa hangeran. Wala din, hanger na naman. Ulot na ulot eh, sa hanger si Madam. Naakit na naman po sa hanger si Madam.
Yeah.
Dumayo sa IKEA.
Ito.
Marami naman tinda. Pare-parehas din naman eh.
Wala na kung gusto ko.
Tingnan natin. Espada to ni Bleach ah. Oh, meron din sila dito wine opener.
Getsuga.
Hari lalagyan na ng sisig eh. Okay, oh. Paddle. Capital B.
Ay, itlog-itlog, ipi-flip mo kagad.
Yan, pang ano to? So, may different kind din ito. Ito yung sa shark eh, di ba? Hammerhead shark.
Ano yan?
This is the normal shark. Ba? Tangina, pamalo pala yan.
<laughs> Panampal sa'yo eh.
Gago ka ha? Gago ka ha? Kikiskisin pa kita.
Nahihirapan silang mag-window shopping kasi walang window. <laughs> Yun ang pinakamahirap pag-shopping, ng window shopping. Pag walang window.
Wala pa mo. Pag ang IKEA meron.
Guys, mo, ang lalaki ng cookies dito. Maganda to, ano ba eh? Nalasa rin halos ang ano dito eh. Ito, naglalasang bamboo.
Lalasang bamboo. Kaganda siya.
Bamboo. Pinoy ako! <laughs> Lasang pawis. <laughs> Masarap kumain dito ng noodle. Alam mo kung bakit?
IKEA kasi.
Gawa ng timo yung hawakan mo siya. No? Parang ang linis-linis niya.
Ah, yung kwan, clear yung sa labas tapos ito.
Ano? Tapos yung kapal niya, hindi makapal na makapal.
Ano, kuha tayo isa.
Ito nga, ako nga. <laughs> Masarap nga. Masarap. Ito, subukan mo to. Aba, masarap nga.
Ay, ang masarap naman.
Towel. Towel. Ano to? Kumot ba to? Nabobo na. Ito guys, ang pormahan ng IKEA. Dapat meron kang bag na ganito. Ito kung ganito may malaki. Ito daw yung pinakamaliit.
Yan yung size ko.
Susubukan ko. Tangina, sobrang liit. Hindi siya pwede sa akin. No. Ganito ang tamang pag-pack ng bag ng IKEA. Yeah.
Parang masarap itong higaan, no.
Masarap to.
Oo.
<laughs> Matigas.
Tigas ba?
Matigas. Pag pupunta ka ng IKEA, dapat lagi may style. Hindi pwedeng basta-basta ka lang. No?
Omsim.
Look at the bag. That's the bag.
Dapat lang. Gang gang.
Yan yung mga detail-detail natin dyan. Laba. Nasaan na kaya si Madam? Ah, hindi. Ito pala yung arrow. So, we're gonna go on this side. Paparni tayo. Yun, si Madam, kita ko na.
May araw pala.
Meron, boy.
Yung pansin yun ah.
Nagre-reflect yun, yung arrow na yun. Galing dyan sa mga taas na yan. Dyan sa taas na yan.
Parang alam kung saan ka na napunta.
Yan, oh. Chu-chu-chu-chu-chudara. Hey, vamonos.
Do you see?
I saw the arrow. Maganda rin nga ang ilaw dito eh. Pero mas marami talagang option sa Pilipinas kaysa dito. Promise.
Yeah.
Right.
<laughs> Wala akong idea.
Bang. Putang ting. Paano puro kababuyan ang naiisip mo? <laughs> Si madam, hirap na hirap na nga sa pagpili ng lampshade.
Tapos yung kasama mo.
Oo, walang kakwenta-kwenta.
Ayun, di ba? O, tig-isa tayo, no?
Ang liwanag din naman eh. Si Van Gogh ang nagpaint nito.
The bench.
Tapos Da Vinci Resolve, yung pang-edit. <laughs>
Ano ba yan? 14?
Tapos pinagkakaguluhan nila, dito naman meron, oh, 14 lang. Magkano kaya rin pamaypay na rin? Tingnan mo ang pamaypay din ni boy. $11, pamaypay lang. Mahal ah.
Sa pesos, 500 na yan.
Diba, 500 yan. Eh, mas malaki pa nga yun sa ating pangpaypay ng barbecue. Yan oh.
Pangkita yung pagkatao mo. Model ng IKEA.
Yeah, you can't see me. Mga Tams, meron na naman tayong bago natutunan kay Madam. Ito daw po ay pantanggal ng negative energy sa bahay. Paano kaya ano?
Wisik-wisik.
Eh, paano pag namatay? Hindi umalis ang negative energy. <laughs>
Masyadong madami.
Hindi niya kaya yung negative energy. Matagas ang Rasengan.
Pasensya na po. Hindi mo planter yan. Hindi nilalagay mo plants.
Planter.
Parang greenhouse, greenhouse.
Alam ko yan, lalagyan ng candy yan sa tindahan.
<laughs> Tindahan nga ni Nena.
Ganyan lang sa nanay ko.
Puta.
Talaga. Talaga yan. Di na yung how-how, yung melon.
Yung isa-isa, ano?
Ah, wala sig din talaga sa IKEA. Tingnan mo kung magkano rin si It. Si It yan. Si It lang ito eh. Ah, ay $20 eh. Eh sa atin eh rin nakukuha lang dun sa ano, sa may kawayanan. Ah, wait. Sige, gawin mo na oh. <laughs> Sige na, pakita mo na. Alam ko nung yan ang gustong-gusto mong gawin kanina pa.
Wala.
<laughs> Nahiya pa. <laughs> Artillery section. Dito yung lahat ng mga bala. May pangkanyon. Madami dito, guys. Grabe ang IKEA dito. Sobrang open nila.
Itataas na mo.
Pag gusto mong kunin yung mga nasa taas, ikaw self-service dito. Hindi pwede kang umusap sa mga tao dito. Ikaw talaga. <laughs> Yung mga nasa taas na yan, ikaw ang kukuha niyan, idol. Ikaw sarili mo talaga, ikaw ang gagawa lahat. Oh, hindi mo sila nagbubuhat. Sabi ko eh, tunay yan. Ano boy, worth it yan punta natin dito sa IKEA.
Ay, oo naman.
Sakto, dude. Sakto.
Pamalas sa'yo ni Madam kung <laughs> hindi ka makayos.
Yari tayo kay madam. Kakaiba daw tong bed.
Kaya nakatulog ko.
Kasi nakatayo kayo matulog.
Ang gagi yun.
Para kang kabayo may laking tuhod. <laughs>
Offer of the day, magkano daw? Magkano offer mo? Sige daw.
Deal or no deal? Ito daw ang pinakamura. Itong baksak presyo. Pre, ito baksak presyo itong ngayon.
Dito na babagsak ka.
Deal or no deal? Natapos na namin ang IKEA, siyempre. Sobrang dami naming napamiling hanger.
Happy, madam, happy.
Happy? Basta happy si madam, happy kami.
Hindi ko nakita yung sopa na gusto ko.
Huh? Kulang pa pala. Mga pinsan, pinsan. Yung pinsan na doon sa kabila. Guys, kung gusto niyo pumunta dito sa IKEA, nasa tapat lang siya ng Hilton Garden. Dito yan sa pare ko, kay paring Alian. Nag-franchise siya dito niyan.
Ang aking furniture sa hotel ay galing sa IKEA lang din.
Pag pumunta kayo dito sa IKEA, sabihin niyo ang pangalan ni Paring Al, meron kayong 20% discount sa bawat window shopping nyo. Sa window shopping lang, window lang ha. Hindi na bibili. Teka lang, magagalit na si madam.
Ay, ikaw.
Bigay mo kay madam, magagalit yan. Nahanap ng asawa ko si Marshall, yung anak ni Ka Adela, yung taga doon sa atin sa Sabang. Eh wala nga dito yun. Nandoon yun sa may ano na yun.
<laughs> Marshall kasi.
May tapat na Mabini, si Marshall. Ang meron din ni Are, Ross. Paring Al nga, kumuha ng card. Kasi magsha-shopping galore talaga si Idol.
Wala na ngang pera, mag-shopping pa.
Ano madam, okay na?
Pwede kayo mo ako ng ice cream.
Ano ba rin si Al?
Pwede, ma'am no.
Okay, uwi na kami. Okay?
Peace out.
Basta iwan ko cellphone ko, no? Eh di yun nga po no, mga Tabs, andito na kami sa bahay ngayon at nakabili na nga ho kami ng toyo at suka pa. Maraming maraming salamat sa panonood ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe. Hanggang sa susunod, paalam!
May hangover si Siri.
Putang ina. Ayaw gumising ni Siri. Puyat yata kagabi. Putang hindi nagana eh.
Ginawa mo si
Ano, nanood kasi ng Delicious si Siri.
Lugi. Ay, tinapos ko yung Delicious kagabi, boy.
Ano nangyari?